Yung bobong Clinkz na to, nag-quit to. No?
Radiant structures are fortified.
Alam niya ng umaga, pumunta pa dito, ay gabi na oh. Pumunta pa dito. Tapos habang nakikipag-clash kami, si Gago, magro-Roshan. No, mamamatay kami dito sa clash na to, makakapag-push kami.
Radiant's top tower is under attack.
And then, ito, nag-Roshan mag-isa, autistic. Ito, umiyak to pre, nag-quit.
Radiant's top tower has fallen.
Ah, binenta yung item. Kasi naagawan ng candy yung bata pre.
Radiant's top barracks have fallen.
Naagawan ng Aegis kanina, nagtampo. So, nagsolo. Ayan oh, pag nagtatampo yung player, ganyan eh. Nagsolo. O ngayon, patay kami. Habang yung tropa niya dito, kakampi namin. Kami pula eh. Ubus kami dito, no? Yung dapat ang gagawin mo dyan, sasama ka sa clash. Ang ginawa niya, nag-Roshan kasi nga nagtatampo yung bata. Autistic eh. O tapos, sino mangyayari? Hindi nag-BKB na stun. Patay. Patay si tanga. <laughs> O ngayon, yung mga kampi namin, patay rin kami. Ayun, isa na lang, o, patay. Tapos andito, nagbenta ng item, nag-buy back pre. Nagbenta ng item, nag-quit. Ayan, huwag niyong tutularan to, si Alice Guo. Okay? The one who got away, tangina nag-quit. Ayan, content ka gago.